Patuloy po natin pinag-uusapan ang mga pilosopiyang Pinoy. Ang paksa po natin, ipitin lang ninyo na magkahusto. Kung lalahatin, ang Pinoy ay maituturing na mahiyain. Hindi ito katakataka sapagkat ito'y bahas o batik o stigma ng kanyang mga nakaraang pagkaalipin sa mga kamay ng mga dayuhang maniniil o foreign tyrants. Sa kadahilanang ito, siya'y hindi pala imik, natutong magtimpi o magtiis at kung magsalita naman, siya'y maingat at gumagamit ng mga salitang magandang pakinggan. Ipaghalimbawa natin na siya'y yayain mong dumalo sa iyong kaarawan. Kung hindi siya makakapunta, very diplomatic ang kanyang sagot. Titingnan ko kung makakapunta ako, pero pipilitin ko. Tatanong ko muna sa bahay kung papayagan ako. Huwag mong basta masasabing ayaw ko kung hindi ka makakapunta sapagkat sa kaugaliang Pinoy, ito'y masakit sa tainga. Kaya ang Pinoy ay isang magaling na diplomatiko, marunong makiusap. Ipitin lang ninyo na magkahusto. Kaunting ayos lang, manong. Ang Pinoy ay mahilig sa palusot. Siya ay nagbabakasakali ng mayroong maaaring mapakiusapan. Ang pagkadiplomatiko ng Pinoy ay bunga rin ng kanyang pilosopiya sa buhay. Sampalin mo ako hanggang gusto mo. Huwag mo lang akong murahin. O kaya'y hindi baling huwag mo akong mahalin. Huwag mo lamang akong hiyain. Hanggang sa muli, adios. Maraming salamat po.